Habhab, ang ibig sabihin nun, yung kain sa dahon ng saging. Pero maraming probinsya ang gumagamit ng word o term na habhab pala. Pero ang ibig sabihin, iisa lang, kain. Nag-start ako sa banda noon way back nineteen nineties pa. Punk naman yung tinutugtog namin kahit wala kang boses, no, pangit boses mo, okay lang, punk naman. Ah, <laughs> ganun eh. Marami akong naging banda, sobra, hanggang nag-shift ako sa pagiging drummer. Ako nga pala ang may-ari ng S M Mega Mall. <laughs> Hindi. Ako nga pala ang may-ari ng Habhaban sa Poblacion.
Ito ang poblasyon sa Makati tuwing gabi. Puno ng neon lights, bising kalsada at bars para sa mga nag-iinuman. Pagdating naman sa dulo ng kahabaan nito ay may munting kusina. Isang kusina na hindi naman bar at hindi rin naman siya fine dining. Isa tong simpleng pwesto kung saan matatagpuan ang isang dating rockstar na ngayon ay naging proud pansit vendor.
Mukha lang ako hindi seryoso. <laughs> Pero seryoso tayo. Kesa naman yung ma-, lagi ka malungkot, di ba? Nasaan yung camera ko? Ayun. <laughs> Uh. Eto na po, sir, ma'am. Yes! Ako nga pala si Merck. Tawag nila sa akin dito sa poblasyon ay Chef Punk. Ako nga pala ang may-ari ng Habhaban sa Poblacion since two thousand two nung inumpisahan ko siya. Kaya napili ko yung habhab kasi inisip ko dati kung ano yung pwede kong ibenta dito sa Makati na wala dito. So naalala ko, tumira ako ng Quezon Province sa Lucena tsaka sa Lucban. Why not? Habhab. Yun ang wala rito eh. Kasi yung habhab, pwede siyang kainin ng breakfast, lunch, merienda, or dinner. Bihira dito sa Metro Manila ang habhab eh. Papausok tayo ulit. Ayan. Habhab, ang ibig sabihin nun, yung kain sa dahon ng saging. Pero maraming probinsya ang gumagamit ng word o term na habhab pala. Pero ang ibig sabihin, iisa lang, kain. Parang katulad ng ginawa ko, Habhaban sa Poblacion. Ang ibig sabihin niyan, hababan, kainan sa poblasyon. Pero yung habhab talaga, yun nga, nag-originate sa Lucban, yun yung noodles, habhab noodles. Original habhab pa rin yung gawa natin dito sa Makati. Kumbaga, dinagdagan ko lang, twinis ko lang ng konti. Kumbaga, nilevel up ko lang siya. Proud ako na tumira ako ng Quezon Province noon. Pero originally, ang probinsya ko, taga Pila, Laguna ako. Nung bata pa lang ako, mahilig na ako magluto eh. Talaga, tinuturuan ako ng parents ko, yung mother ko. Noon, nagtrabaho ako sa kitchen. So, nag-aral muna ako ng college H R M. Ang unang-unang trabaho ko sa kitchen noon, dishwasher. Yun yung step one, bago ka maging kusinero. Hanggang natuto na ako. Tapos nalipat ako sa, ako yung mga tagaluto ng mga crew meals, hanggang may mga chef akong mababait na tinuruan ako. Step by step, hanggang nakapagtrabaho na ako sa mga kitchen as a cook. Tapos nahinto ako sa pagluluto noon. Kasi rock and roll ang lifestyle ko noon. Naiba yung linya ko na lihis sa pagluluto noon. Napunta ako sa <laughs> showbiz noon. Nagkaroon, yung, nagkaroon kami ng mga show, ganon, yung Rockman and Punk, comedian actor kami. Pero ngayon, bumalik ako sa pagluluto after pandemic.
Ito.
Rap!
Bihira naman to.
Gusto, gusto mo magkapera na malaki?
Ano? Oo!
E di mag-ipon ka!
Papa-autopsy kita.
Autopsy?
Ayos yun.
I like the sounds. It's like a punk rock to me. Alright. Nag-start ako sa banda noon, way back nineteen nineties pa. Tapos nag-start ako sa pagbabanda, singer ako. Punk naman yung tinutugtog namin, kahit wala kang boses, no, pangit boses mo, okay lang, punk naman. Ah, <laughs> ganun eh. <laughs> Nung nineties, marami akong naging banda, sobra. Hanggang nag-shift ako sa pagiging drummer. Nung nagbabanda ako, nagluluto na ako noon. Kasi nung may banda ako, may day job ako, nasa kusina. Parang pagiging banda ko noon, pastime lang. Tugtugtog ako punk rock noon, hardcore, ska, new wave, minsan love song. <laughs> Marami akong nakasama, mga artist na mga sikat ngayon. Nagkasama-sama kami noon sa iisang concert.
Chef, nung nagbabanda ka, ano yung instrumento mo?
Ako? Yung nagbabanda ako, ang instrumento ko ay ito. Ito yung isa sa mga naging concert namin dati ng banda ko, nakasama yung mga mainstream. two thousand four pa to, ito yung mga nakasama ko. Malaking concert yan, ginanap sa Marikina. Ito yung banda ko, from underground to mainstream, napasok ko yon. Luminya ako dun dati. Ayan.
O ikaw, Punk, magbago ka na. <laughs> Focus ka sa buhay mo. Parang ganun. Kasi dati ang lifestyle ko, rock and roll lang talaga. Hindi ko iniisip yung future noon. Kasi noon, kumikita ako eh. Kasi parang napasok ko yung mainstream noon, dun sa guesting namin sa mga show dati, uh, ka-commercial ako, tapos yung mga guesting sa T V show, tsaka sa mga movie, kumikita ako noon eh. Parang hindi ko iniisip yung future. Rock and roll. Pero lahat yung binago ko. Matagal na akong hindi rin uminom, two thousand eight pa. Wala na akong bisyo eh. Yun ang <laughs> parang masabi ko sa kanya, ayusin mo yung buhay mo, magbago ka na. Pero which is ngayon, gano'n naman eh. Nagbago naman, nakapokus ako rito. Mukha lang ako hindi seryoso. <laughs> Pero seryoso tayo. Kesa naman yung lagi ka malungkot, di ba? Kailangan kahit na malungkot ka, dapat masaya ka pa rin. Ganun ako eh. Ano ako sa buhay, yung kontento sa mga na-achieve ko ngayon. Hindi ako naghahangad ng mataas lagi. Hindi ako nasa ibabaw, hindi nasa ilalim. Kumbaga nasa gitna, balanse ang lahat. Kung ano yung dumarating, masaya na ako. Before pandemic, okay naman yung trabaho ko noon. Meron akong dalawang trabaho. Kaya lang, dumating yung time na medyo nag-down lahat dahil nagkasakit ako. Four years akong na-bedridden eh. So, totally wala. Tapos dumating pa yung pandemic, pero nakasurvive ako. Miracle. Kahit mga doctor sa hospital, hindi nila alam kung ano yung dumapong sakit sa akin noon. Gumawa ako ng paraan para makabangon uli. Kailangan lang meron kang tiyaga, then may faith ka kay Lord. Minsan may mga magagandang dumarating dito. Yung mga guests ko nga, nireregaluhan nila ako kung ano-ano, bumabalik sila, mga Pinoy, mga foreigners. Itong lugar natin, na-appreciate nila. Tsaka ito, marami nagtatanong, ikaw ba gumawa niyan? Paano mo nagawa yan? Well, actually, wala rin ako idea. Basta ganyan na lang, lumabas yan eh. Siguro, yan yung karakter ko na lumabas. Tsaka kung mapansin nyo, malinis dito. Kasi ano ko eh, medyo O C, gano, O C ba tawag doon? O C zero. <laughs> Gusto ko yung paligid ko malinis. Ako yung taong disiplinado. Eh kasi sa labas, toxic na, di ba? Madumi dyan, tas daming taong walang disiplina. So gusto ko pag pumasok kayo rito, bukod sa kakain kayo ng healthy food, pumasok kayo rito, ang gusto ko relax kayo. Pero ito, napulot ko lang to. Hindi ko kilala kung sino to eh. Tapos ako nagtuloy ng drawing. <laughs> Dati wala yan, plain lang, mukha lang yan. Hindi ko kilala kung sino siya. <laughs> Baka mamaya magalit sa akin. <laughs> Pero hindi ako nagpipinta talaga. Ibang arts ang mga ginagawa ko. Ang pinaka-arts ko sa ngayon, yung food. Maarte ako eh. Yun talaga, pag tunay kang artist, dapat maarte ka. Pero hindi yung maarte na nakakainis ha. Arte na may sense, no? Bawat buhay ng tao dapat may arte. Kaya tamo, daming maarte rito. <laughs> Hindi ko nare-relate sa pagiging drummer ko to, nare-relate ko to sa pagiging parang ano eh, D J. Kasi ganyan, no, ayan, oh, tingnan nyo. Oh. Oh, kita niyo yan, oh. Pindot-pindot ka dyan, para kang D J. <laughs> Pag drummer, ganyan. Mag-ingay-ingay ka dyan, ayan, oh. Di ba? Ayan, oh. <laughs> Katulad nito, mali yung nakuha ko yung <laughs> luto na agad. <laughs> Luto na agad, oh. Ano nangyari yun? Nakalimutan ko, naglaga pala ako ng itlog. <laughs> Luto na. Dapat yung hilaw. Teka, kakainin ko ito mamaya. <laughs> Comedy. <laughs> Ayan o, walang cut yun. <laughs> Ayan o, kita niyo yan o. Oh, luto, luto na agad. Ito yung kainang walang menu. Every time may darating mga guests, hinahanapan akong menu. Pero sabi ko, wala po akong menu eh. Parang something new. Pero ano ang mga pagkain natin dito? Siyempre, yung habhab. Hindi mawawala yung habhab. Yun ang pinopromote ko naman talaga eh, yung local food. And then meron tayong mga grilled chicken dito, garlic butter chicken. Mostly puro chicken ang menu ko rito eh. Bihira yung pork. Sa Quezon, sa Lucban Quezon, ang habhab kinakain sa dahon ng saging yan eh. Eh dahil nasa poblasyon tayo, dapat sosyal. Diba? Naka-bowl. Kasi yung mostly ibang guest ko rito, hindi natuto kumain dito sa dahon ng saging, gano'n eh. Inisipan kong paraan, lagay ko na lang sa bowl, no? Pero still, may dahon ng saging. Mainit yung habhab, lalagay mo diyan para yung aroma, nandun pa rin, no? Yung dahon. Egg on top. Sa probinsya, ang dahon ng saging libre lang yan. Kaya ang habhab sa probinsya, sa Quezon, mura lang yan. Tapos, ang habhab noodle sa Lucban, Quezon, dun ginagawa yan, mura lang. Kaya lang, siyempre tayo nag-aangkat, so medyo may kamahalan na. Masarap ang habhab pag maraming sibuyas. May mga taong mahilig sa ganito, yung toast garlic. Hindi natin tinitipid. Dahil nga nasa poblasyon tayo, meron tayong black sesame seed. Parang ano, no, metal eh, no? <laughs> Ano? Black sesame seed. Ah! May white sesame seed din. Lalagyan din natin yan. So, ayan na yun, no? Ano? Charan! Yung niluto natin ngayon, siyempre yung habhab. Ang tawag natin dyan, organic habhab. Tapos nagluto tayo ng yung sweet and spicy chicken with tofu and then fried red rice with broccoli. Ang style din dito, yung tipong nagme-message na yung mga tao, nagpapa-booking na, reservation booking. Kasi nga, dahil maliit lang tayo, two to three tables lang tayo, napupuno tayo. So pagka mga naka-booking yung mga guests, priority ko sila, may mga table sila, ganun. Then naka-ready na yung mga lulutuin ko sa kanila. Kasi minsan pag may walk-in, dami talaga biglang dadating. Hindi ko rin kaya. Mag-isa lang ako eh. Kasi ako na yung kusinero, ako yung dishwasher, ako na rin yung cleaners dito. Parang one-man army. Kumbaga, ang lahat ng kinikita ko rito, napupunta lang sa expenses ko, tsaka sa number one, renta. Medyo malaki renta, medyo mabigat yon. Pero push pa rin tayo. Kumbaga, never give up. Tuloy-tuloy lang.
Tsaka may iba akong kasamahan dito. Yung mga crew ko, ito. Yung mga pusa, ayan. Ito yung mga ano, crew ko rito. Ito, pangalan nito, G M. G M, General Manager. Ito, Vice President. Ito yung security bouncer dito. Lalaki kasi ito eh. Mainstay ko yan dito. Dito lang kayo kakain ng may pusa. Sa table, may pusa. May mga guests dito, ano, tumakain nandyan eh. Yung mga tao ang nag-a-adjust para sa kanila. Tingnan nyo, oh, sa table. Sana sa lahat ng mga bibisita rito, yung ano, yung hindi takot sa cats. Kasi dami tayong cats eh, ano.
Chef, ano yan?
Ito, ano to?
Hmm.
Incense. Naglalagay tayo nito dito sa store, pangalis ng mga negative vibration. Ito yan, cinnamon. Ano yan? Organic. Yung usok na yan. Ito lang ang pwedeng usok dito ah. Ito lang. Wala yung naiisip nyo. <laughs> Yung organic. Don't panic, it's organic. Wala yon. Ito lang. <laughs> Ang pwede lang usok dito sa loob ng ating kitchenette is incense, tsaka yung usok ng pagkain. Pero, ito, no smoking, no vaping tayo rito sa loob. Positive vibration, di ba? Para lumabas yung mga malas. Oh, alis! Kaya may mga cats tayo dyan. Ayan, oh, cats. Yung cats kasi yan yung nagtataboy ng mga negative. Dun sa mga gustong magnegosyo, na maliliit na negosyo, tuloy nyo lang, subukan nyo. Kasi kapag hindi nyo susubukan, hindi nyo malalaman kung papaano. Isugal nyo yung sarili nyo. Pokusan nyo, wala namang mawawala. Hindi kung walang nangyari, okay lang, at least trinay ko. Yun yung sinasabi kong subukan nyo. Huwag kayong matakot. Ganyan naman talaga ang business eh. Ganyan, ting, ting, ting. Parang ako, wala pa sa ganun, pero tuloy-tuloy lang. Basta, payo ko sa inyo, bawal na kasimangot dito. Ayun no. <laughs> Yung love and respect dapat magkatugma yon. Tapos rock and roll. Mga Cubs, iniimbitahan ko po kayo dito sa Habhaban sa Poblacion. Dito lang po yan sa Poblacion Makati, J. Villena Street, sixty thirty-seven. Lahat ng mga kabalen, tsaka lahat ng tao, welcome dito. Pati yung mga aliens, tsaka yung mga pusa, aso, lahat. <laughs> Lahat welcome. Basta bawal na kasimangot. Talaga naman, Manyaman Keni. Okay, punta kayo rito.
Manta na mga kap!
Kain na na mga Kabs!
At welcome dito sa Makati City para tikman itong pancit habhab dito sa Poblacion na kasama si Camera Woman.
Hello mga Kabs! At luto to ni Chef Punk.
Talaga naman, parang original din talaga at authentic dahil galing Quezon ang recipe niya. Kasi ang pancit habhab, originally from Quezon naman talaga. Siyempre may iba-ibang pansit ang bawat probinsya. Pagdating naman sa Quezon, ang ipinagmamalaki, pancit habhab. Habang hindi pa tayo makapunta, kasi malayo ang Quezon, shortcutin muna natin, dito muna tayo sa Makati.
Layo eh. At saka ni-request ko kay Chef Punk ilagay talaga sa plato kasi hahabhabin ko talaga to the local way.
Ah. Uh, mm-mm. Pero hindi kasi yan ganyan iserve dito ah, sa Poblacion. Siyempre, nasa Makati, medyo social. In reality, pag pumunta kayo dito, ganito siya isa-serve sa inyo. Hindi naman ganun. Special request to. At meron din niluto para sa atin si Chef na sweet and spicy chicken tofu. Ang pinakakanin natin ay napaka-healthy naman talaga.
Red rice with broccoli.
Oo, fried na red rice.
Tama. Kumbaga, ito na yung fried rice version niya. Pero dito muna tayo sa totoo. Ito yung tinda talaga.
Nung pumunta ako sa Quezon, yung mga pansit habhab nila makikita mo sa kalye talaga. Meron silang malaking kaldero, sinasandok siya, nilalagay sa dahon ng saging, hinahabhab. Ang tinuro nila, ganito, hahawakan mo siyang ganyan, lalagyan mo siya ng suka sa ibabaw, tsaka mo siya hahabhabin. Sorry mga Cubs, medyo messy to.
Pero yung kasi yung right way ng pagkain ng habhab, no? Suka muna. Tapos tsaka ko na lang kukunin galing sa bowl. Gawin natin siyang parang burger. Mm. Ang galing. Yung noodles na ngayon parang al dente.
Hindi na natin pahihirapan ang sarili natin, magkukutsara tinidor tayo. Tapos, lagyan ko uli ng suka.
Mm.
Tama si Chef. Pwedeng pang almusal, tanghalian, merienda, hapunan.
Tsaka ang sarap magpansit na may kasama siyang itlog talaga. Yung prito, yung honey side up, ang crispy ng mga dulo. Ito yung mga magagandang luto ng itlog. Papatungan ko na lang yan nito. Dito ko na siya hahabhabin sa itlog mismo.
Binuksan ko na kasi nahirapan ako kanina. Sana wag tumapon.
Sobrang nag-enjoy kami sa pansit na to. Nakalimutan na, meron pa pala ibang luto <laughs> dito. Okay lang ba na maraming suka ang ilagay sa pansit?
Kasi di ba ang pansit, kailangan niya talaga ng citrus. Di ba sa mga usual na pansit, bihon, canton, kalamansi ang ginagamit.
Kalamansi. Mm.
Pero ito, ang normal way of eating ng pancit habhab is ginagamitan ng suka.
Actually, mas nagustuhan ko siya ngayon nung umasim siya.
Mm. First time mong matikman ng pancit habhab.
Mm. Totoo. Di pa kasi ako nakadayo ng Quezon, mga.
Mm.
Nagustuhan ko siya. Hindi ko in-expect na ganito lasa ng pansit sa Lucban, yung habhab.
Ano na to eh, kumbaga ini-innovate na siya eh. Nilagyan ng style niya, tapos nag-complement yung suka na gawa niya.
Ito naman yung sweet spicy na chicken tofu.
Wait.
Parang curry, parang ganun.
Mm.
Okay yung pagkakalagay ng mga bell peppers, at least may crunch pagka kinakain mo. Tapos yung spice na nilalabas mo sa bibig mo. Parang Mediterranean.
Yeah.
Oo.
Anyway, oh, subukan natin yung kanin. Red rice with broccoli.
Hmm? Iba yung texture pag red rice. Parang kang ngumunguya ng mga beans. Parang ganun. Healthy yung version niya kasi wala kang mararamdaman na alat katulad ng mga fried rice na normal, na puro savory.
Despite ng lahat ng pinagdaanan ni Chef Punk sa lahat ng mga kwento niya, alam mo yung nananatili pa rin yung smile sa face niya. Ang galing. Kasi di ba kapag problemado ka, mundo eh.
Lalamunin ka ng problema.
Pakan mo yung buong mundo. So talagang, alam mo yun, pero sa personality ni Chef, sobrang masiyahin. Hindi mo mahahalatang may problema siya.
Si Chef na yata yung pinaka may uh, pinaka good vibes na karakter sa lahat ng na-interview ko sa buhay ko.
At may mga pinagdaanan siya. Actually,
Sa anim na taon ko na pong pagiging YouTuber. Ano. Kay Chef ako parang napapawaw.
dito ako pinaka nag-enjoy kasi the moment na winelcome niya tayo kanina, hanggang ngayon na kumakain tayo, kung ano yung character na pinapalabas niya sa mga tao, nagre-reflect sa mga niluluto niya.
Tsaka ano, hindi basta-basta, talagang legit na chef. Pinag-aralan, in-experience, dumaan sa tamang step hanggang magkaroon ng sarili. Restaurant. Iba ang respeto natin sa mga ganong pinagdaanan ng mga taong nakasalamuha natin. Pag nalaman natin yung story nila, talagang yung respect iba eh.
At dahil dyan, bigyan natin ng isang palakpakan si Chef Punk.
Parang sobrang taas.
Palakpakan si Chef Punk. Si Chef Punk ay nasa likod po ng camera ngayon, ano.
Ngayon pa lang ako pumalakpak ganito sa pagkain.
<laughs> Pati sa pagkain, grabe. Ito yung mga simple na napapasarap pa.
Mm.
Mm. Simple lang sila, pero sa presentation-wise, sa twist na ibinibigay, parang nale-level up pa yung simple na dish lang.
May art sa pagkain.
Mm. Art nga daw yun.
Hindi siya basta arte, art talaga.
Mm. Mm.
So yung pagiging artist niya, from a band into food, na-apply niya lahat.
Na-apply na maayos dito. Mm.
Ang galing.
Ito daw ang kainan o restaurant na walang menu.
Mm.
Pero itong pansit, pag pumunta kayo dito, lagi namang meron to. Kasi ito talagang bida, habhaban siya eh, sa poblasyon. Pero yung iba, like katulad nito, kung meron, meron. Kung wala, merong iba. Parang gano'n.
Ang main dish talaga itong habhab eh.
Ito meron to.
Ako nga, isang subo na lang.
Wala na, ano.
Nag-enjoy talaga tayo.
Gawin ko na siyang legit, hahabhabin.
Malalasahan mo sa pagkain na may pagmamahal yung nagluto at naghanda sa'yo ng pagkain na to. Alam mo, magkakasundo kayo ni Chef.
Mm.
Kasi nagigitara ka eh. Hindi mo na kwento, hindi mo na kwento kay Chef yan kanina.
Nagbabanda siya eh. Mm. Hindi.
So, nagigitara ka.
Hindi ko kinukwento yung mga ganun. <laughs> Mm.
Nagigitara ka, tapos si Chef pumapalo.
Alam mo sino makakasundo talaga ni Chef na food vlogger?
May Pero teka lang.
Kaibigan natin, Mike Dizon. Drummer si Mike Dizon eh. Mm.
Sino kasi researcher natin ito? Shoutout sa'yo, Jason Recinto.
Oo.
Maraming, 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 maraming salamat.
Oo, siya ang scout natin dito, Jason Recinto. Maraming maraming salamat, bro.
Sobrang okay.
Mm.
Naubos ko na, Cubs Chess.
Wala, tumba din. Very rare na maganap ang mga ganito.
Nang hindi pa tapos ang taste test natin, pero ubos na ang ating main, main character dish.
Mm. Mm. Pero kahit ganun, hindi pa to outro pero ilalabas ko to dahil lagyan natin ng panulak. Parang nasa club tayo ng magbabanda. Don't worry mga Cubs, hindi kami magda-drive. Naka-check-in po kami dito sa Makati ngayon.
First time ko mag-rule number one, mga Cubs.
Mm.
Cheers!
Cheers!
Sarap.
Iba pa rin talaga eh, no? Pag may beer na kasama, tapos, mm, grabe. Solid. Solid to mga to. Pero mas gusto ko lang i-prioritize yung habhab kasi first ever taste ko sa habhab.
Hindi, kasi sa... Hindi, tsaka sabi niya, ito talaga yung main character ng restaurant niya eh.
Mm. Eh, ito yung pangalan ng restaurant niya eh.
Hababan.
Habhaban eh.
Mm-mm.
Para sa akin, kaya ko itong kainin, almusal, lunch, saka hapunan.
Para hindi kayo mahirapan kung talagang bibisita kayo, pwede kayo mag-message sa page niya.
Mm.
Or, kasi isa pang problema din dito, walang parking eh. So, as much as possible, oo, kung kaya niyong mag-park sa malayo, tas lakad na lang kami.
Yun pa, parking tips.
Parang kami, ah, siguro mga five hundred meters away tayo.
Nilakad na lang namin.
Nilakad na lang na.
Ano, naka-check-in kami, mga Cubs, no? Kasi pang gabi po ang shoot namin dito. So, minabuti namin na bukas na kami muna. Hindi rin maintindihan ni Chef bakit daw nagkaganyan. Baka basta ganyan na lang siya lumitaw. Ibig sabihin niya yung karakter niya, yun na ipalabas niya na eto na, naging ganito na pala.
Gandang-ganda nga ako eh. Kasi ano, may nostalgic feel.
Bihira ang mga ganito, ah. Mm.
Mga old phones, tapos may Discman, tapos meron pang Polaroid, alam mo yun?
Mm. Mm.
Tapos may mga painting pang napulot niya lang daw.
Classic, sobrang classic. Pati si Pinocchio nandito pa eh. Mm.
Tsaka si John Lennon nandun. Idol namin yan eh.
Ayan, no?
Imagine all the people.
Kompleto. Kahit si McDonald's ka nandito eh. Oh, at si Jollibee.
Jollibee pa. Nasa loob siya ng ano, beehive.
Bird nest. Bird nest yata yun eh.
Ay, bird nest pa yan.
Mm.
<laughs> Sa sobrang saya,
Ayun. Ay, may, may opa.
sa sobrang saya, ito talaga si Chef eh.
<laughs>
Sa sobrang saya ang saya talagang kausap ni Chef.
Ang kabataan daw ni Chef yan siya.
Hindi namin namamalayan ang oras.
Anong oras na pala, no?
Actually, eleven oh six na. So, nag-start kaming mag-shoot kanina mga past eight. So, tatlong oras na pala kami dito. Hindi namin namamalayan. So, sobrang sarap ng kwentuhan.
Ibang klase.
Iba.
Chef Punk, hands down.
Hindi ko 'to makakalimutan.
Galing, galing, galing. Ito yung tindahan na pwede kong balik-balikan kahit walang camera.
Actually.
Yun yun.
Mm.
Yun yung uh, gusto kong gawin. At syempre, salamat kay Chef sa time na ibinigay niya sa atin dito. Parang pinagluto niya tayo, binigyan niya tayo ng oras talaga.
Oras.
Binigyan niya tayo ng kwento na may inspire tayong lahat, makaka-relate yung iba. Basta yung kwento talaga mahalaga dahil kung ano man ang nakikita nyo ngayon, may kwento kasi tungkol doon. Ayun, di na namin patatagalin to, no? Dahil mamaya-maya, eh, kailangan na rin namin umalis. Eh, mag-aalas dose na rin, maya-maya lang dahil <laughs> Tama po yan si Chef, no?
Kaya nga baka kailangan lang magpahinga ni Chef.
Ayun, maraming maraming salamat sa palagi ninyong pag-abang sa mga upload ng TeamCanlasTV at natutuwa kami at nagbabasa ng mga comments ninyo. Pakilala muna tayo. Ako muna si Gabs Chess.
At ako naman si Camera Woman.
At ito po ang TeamCanlasTV. Si <laughs> At ito po ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Nakalimutan na naman niya na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan na uminom ng rule number one. Pero this is for adults only, sa mga batang
Cheers muna! Lagay na lang natin disclaimer.
huwag kayong gagaya sa akin.
<laughs>
<laughs> Cheers.
Don't drink and drive. Lakad lang tayo pa uwi. Manyaman!
Keni!
Bye! Peace out, mga Cubs!
Bye-bye! Thank you, Chef Punk. Sobrang sarap ng pansit habhab na organic with love.
Ayun si Chef Punk nasa likod ng camera.
Yeah, thank you very much.
<laughs> Salamat. Bye-bye!
Bye! Uy, mahal ang gulay ngayon ha. Kainin nyo to. <laughs> Yan, lagay natin lahat. Eh ako kahit mahal yung gulay, hindi ko tinitipid dito eh. Diba, sa iba, kain kayo ng pansit, makikita mo yung gulay, tatlong piraso, isang piraso, mga ganun. Hindi nga pala ako nag-ganon kasi kita nyo naman, ma, ma, ano, mababa yung ceiling ko. Hindi ako nagpe-play masyado kasi minsan, pagka nag-play ka rito, yung pag lalo na may oil, maapoy yun eh. Minsan pag umapoy dito, <laughs> pamasunog ako rito eh. Yari, mawalan tayo ng store. <laughs> Saka kahit naman walang ganun eh. Yung play-play na gano'n, walang ganun. Ganun pa rin eh. Hindi naman dun yung ano, nakukuha yung pagluluto. Yung <laughs> di ba? <laughs> Nasa pagtimpla yan eh. So serve ko na tong habhab natin sa mga guests ko. Eto na po, sir, ma'am. Ayan. Well, sila yung mga guests ko eh. <laughs> Makita niyo.
Ang bait nila, no? Hindi nila inaatak.
Hindi. Parang ito i-interviewin ah.
<laughs> Bida siya eh. Ibang drugs to ah. Hindi to yung drugs na, na nakakaano. Ito, oh, galing Thailand yan. Ano, regalo to ng ano. Pag nagluluto ako, minsan hilo ako. Pag iba na talaga, pag ano, tumatanda eh, no? Hindi, sama nyo na yun.
Oo, oh, sama natin yan.
Oo, di ba yung mga bonus. Ako nga pala si Dingdong Dantes. <laughs> Hindi. I'm thirty-five years old. <laughs> Ako nga pala ang may-ari ng S M Mega Mall. <laughs> Hindi. Ako nga pala ang may-ari ng Habhaban sa Poblacion.
감싸주겠니? 너만의 온기로 날 안아주겠니?